Adobong paa ng manok ang ulam namin. Sa 3 kutsaritang mantika, nagisa ko ng luya, bawang at sibuyas. Nilagay ko na pagkatapos ang mga paa ng manok. Nilagyan ko na rin ito ng pamintang buo, pamintang durog, laurel leaves, at syempre, nadagdagan ko ito ng 3 tablespoon ng oyster sauce. Yan o. Nadagdagan ko rin ito ng isang basong Coca-Cola. Coca-Cola, baka naman. Pagkatapos niyan ay nilagyan ko siya ng toyo, mga 3 tablespoon ng toyo yan. Nilagyan ko rin ito ng 3 pirasong siling labuyo para maanghang. Mahilig kami rito sa maanghang. Yan nga pala guys, ay depende sa inyo kung gaano nyo gusto kalambot yung paa ng manok. Ako kasi, okay na sa akin yan. Mga 30 minutes ko siyang pinakuluan. Nilagyan ko nga pala yan ng suka, yan, para mas masarap. I-under low fire. Tapos, asin, nilagyan ko rin ng kalahating teaspoon para dagdag lasa. At para sa akin, okay na yan. Ngayon, kung mas gusto nyo nga na mas malambot pa, para naghiwalay-hiwalay na yung mga paa ng manok sa kanyang buto, ang laman at sa buto, ay nasa sa inyo yun. At ito na nga, no, tapos na ang adobong paa ng manok.